eight to five ang ano nyo, sigurado yan.
Oh, oras. Adjust eh. Kumain na kami para hindi na kami nag tutulakan sa pagkain doon.
Hanggang hapon na yan. Ayan, Chief Vlog.
Tayo, nagkakamera nga.
Hindi yan vlog, mga lang to. Mga reels lang, reels.
Yan, reels.
Mga magigiting natin, mga mandirigma sa kan.
Langit. <laughs>
Ano ba talaga ano nyo? Power up ano?
Malumilipad ang walang pakpak.
Power up o B N C? Power up, di ba?
Power up.
Ah, power up. Kala ko B N C.
Power up eh, bakit lagi tayong pa-down?
Axis. Hindi tayo sa power up. Ano?
Power up daw eh na.
Simula na naman ang trabaho, mga kadream. Mga power ups natin.
Power up daw eh, lagi na tayong pa-down.
Ayan. Meron pumasok na pito.
Paano, tamad mo magawa mag ano?
Masungit ang kalangitan, mga kadream. Oh, grabe yan ah. Parang makapagpahid muna sila ng kwan. Kahit isang pahid lang. Buhay magtatali. Grabe oh. Malakas yung ulan na yan ah. Madilim ah. Masungit ang kalangit kalangitan natin ngayon. Araw ng Sabado, August twenty-six. Umpisa na naman ang hanap buhay ng mga kadream natin. Mga power up.
Content creator ka pala, Chief eh.
May magra-grinder. Mamasilya. Gaya na to. Diyan lang sa likod na yan. Likod niyan. Uh, ingat lang ah, mga kadream.
Mga ka-green.
Kasi mahirap yung buhay natin ngayon sa Pilipinas.
Ang hirap kumita ng pera sa Pilipinas.
Pag hindi ka magsumikap, ah, wala.
Kung hindi magmamakla.
Kapira ng maula.
Abaw. Abaw pala yung pangalan ng harness mo, mga kaibigan. Matibay ba yan?
Matibay ito, mamahalin ito eh.
Grabe, wag ka naman bumagsak. Maaga pa, hindi pa sila nakakasampa. Lugi ang negosyo nito pagka... <laughs> Oh. Kanina pa paikot-ikot yung helicopter na yan. Ano kaya yung ibig sabihin yan? Dalawa, oh. Mga grurunda yan. Masungit ang uh, papawirin. Madilim. Oh. Kanina maliwanag yan eh. Bigla lang siyang nagdilim, mga kadream. Nung, uh, nung may bagyo siguro to. Oh, kaya low pressure area. Dilim, oh.
Buksan mo nga, koy. Wala kang lakas eh.
Oh, malaki na yung sili nila. Oh. May tatlong bunga na.
Hindi, gago. Bukas na yan, pare. Baka biglang bumuhos eh.
May bulaklak pa. Nako. Pumatak na ang ulan, mga kadream. Di pa sila nakakapagsimula. Mambun na. So, bali ito na yung mga natapos nila, mga kadream. Oh. May primer na to. So, dito banda sa likod nito, tagiliran ng building, tapos na sila dyan. So, ito yung mga tali nila na ginagamit, mga kadream. Oh.
Matibay yan. Hmm, grabe, kahit may ulap oh. Ay, talagang sipag ng piloto na yan ah. Ayan oh. So, akyat tayo dito banda. Yeah. Yan mga kadream, nandito tayo sa pinakatuktok na ng building. So yung mga tali na yan mga kadream, nakikita nyo. Yan yung mga tali nila na ginagamit dyan sa likod ng building. Sumasabit yung mga power up. Power up boys. Para mag-grinder, mag masilya, pintura. So, dyan sa gilid na yan mga kadream, itong gilid ng building na to. Nandiyan na sila yung mga iba, nandiyan na. Nakasabit na. Kaso makulimlim naman ang kalangitan, no? Magbabad yan ng babagsak ang ulan. Pag bumagsak yan, wala. Hindi sila matutuloy ang pagsabit sa gilid, bababa uli sila. So ganun lang, uh, sundot-sundot lang pagka umulan, bababa. After nun, akyat kami uli dito sa pinaka-barracks nila, kainan nila. Diyan sa baba. Sa pangsyam na palapag. Diyan kami nag, ano, diyan kami nag stay. Pag umulan, diyan kami nagpapahinga. Pag wala nang ulan ulit, sasabit sila ulit. Kaya ganun ang buhay ng magpipintura ng mga building. Sila ang nakakuha. Panguntrata ng pagpipintura ng mga building. Gaya itong building na to, ibang bumanat niyan mga kadream. Iba rin nakakontrata dyan. Iba-iba kasi yung pamamaraan ng pagpipintura ng mga building mga kadream. Yung iba talagang nag-aahang sila oh. Kagaya ito, ginagamit lang nila tali. Tapos tatali dyan sa ibabaw. Naka ano yan mga kadream, naka-grind, nakabaon yan sa ano yung clamp nila. So bababa tayo ulit mga kadream. Tignan natin kung nakasampa na lahat. Kasi yung, yung trabaho natin, monitor sa kanila.
So, nandito tayo ngayon sa baba mga kadream. Ah, yung mga nagawa nila, oh. Yung mga nakarang araw. So ito, yung mga ginagawa nila lagi dyan sa pader. Ah, grinder, grinder muna nila. Tapos, saka nila tapalan ng skim coat na may halong semento. Oh, nandun na sila mga kadream, oh. Mga power up boys. Nasa pang walong palapag sila mga kadream. Araw-araw yan, ganyan ang ginagawa nila mga kadream. So, kailangan nila magsumikap para sa pamilya nila. Buhay ano pa rin tayo, buhay C Q. Ayan oh, mga kadream, oh. Oh. Mataas yan. Nakahang lang sila sa lubid mga kadream. Ayan, may nagbabanat ng grinder. May nagpapahid na ng skim coat na may halong semento. Araw ngayon ng Sabado, August twenty-six. So ginagawa ko dito lang ako sa baba nag-aabang kasi minomonitor ko sila. So, tapos pagka natapos na sila, dito rin sila lalabas. Area na yan. Kasi nandun yung, nandun yung pinakapintuan nitong gilid ng building. Wala silang ibang madaanan mga kadream kasi dito, sarado dito eh. Aakyat sila dyan, lalakad sila dyan sa parang pinakatiris na yan. Bababa sila sa mga tali. Yan. Tapos lalabas kami doon. After nun. Mga siguro, mga babanat sila ng mga anong oras na. Ah, uh, eight, eight twenty-five na. Lalapag uli mamaya dito sa baba, mga kwan na. Mga ten o kaya ten thirty kasi mainit na mamaya yan. Buti nga medyo makulimlim pa siya.
Grabe, hirap na naman kumabit ng ganyan pagka mahina-hina ang loob mo. Hindi mo kakayanin yan, mga kadream. Pero nakapag-aral naman ng mga kanyan, mga bago naman sila sumalang dyan. Talagang nag-practice muna sila. Yung totally, hindi sila bihasa pa mga kadream. Nagla, naglakas ng loob lang sila para may ano lang sila. May hanap buhay sila. Eh, dahil sa hirap ng buhay ngayon, wala ibang ma-applyan ng mga yan. Mga galing pa ng Batangas yan, yung mga yan. So, update po kayo ulit mamaya mga kadream. Ayan na nga mga kadream, bumagsak na nga ang ulan. Oh. Grabe na, sana kaya yung mga kasama natin doon, mga power up boys natin. Saan na kaya sila sisilong doon? Sabagay, sisilong na yan sila sa gilid. Ayun, may nakahangpaw. Oh. Oh. Sumilong muna kayo! Ah, bumaba na sila siguro sa gilid mga kadream. Ay, bumaba na sila. Medyo malakas yan, oh. Ah, sinasabi ko sa kanina mga kadream, madilim eh. Umaraw-araw na kanina eh. Oh. Ah, ganun talaga. Kailangan nila sumilong para sila mabasa. Siyempre, mahirap naman. Baka magkasakit sila. Hintayin ko na lang sila dito mga kadream. Or baka nasa gilid sila. Baka papatila muna dyan sila sa gilid. Ayan. Humina na naman ng kunti. Tinawid lang. Nangyayari, umaaraw na mga kadream. Oh. May ambon-ambon sa pa kunti kaso bigla siyang umaraw. Oh. Oh, gumanda na ng klima. Kanina, naulan eh. Ayan.
So, tignan natin yung kasama natin dito, mga power up boys sa likod. Saan sila nag ano, sa kinabit nilang mga lona na sako. Tignan natin doon. Uh, update ko kayo ulit mamaya mga kadream.